Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. So last game nga ng Gilas Pilipinas ngayon kontra sa bansang China na gustong-gusto ngang talunin ng mga Pilipino for many reasons na hindi related sa basketball. Ngunit unahin lang natin ang resulta ng games bago mag-umpisa ang game ng Gilas at ng China. Panalo ang Finland kontra sa Venezuela sa score na ninety to seventy-five. Nanguna dyan ng thirty-two points and eleven rebounds si Lauri Markkanen. Panalo din ang South Sudan kontra sa Angola sa score na one oh one to seventy-eight. Halimaw na performance ulit kay Carlik Jones, twenty-six points, seven rebounds and fifteen assists. seventeen points din si Omot, eighteen points si Shayok at fifteen points, ten rebounds si Wenyen Gabriel. Close win naman para sa New Zealand laban sa Egypt sa score na eighty-eight to eighty-six. Parehong gumawa ng twenty-seven points si Delani at Isaiah para sa Tall Blacks. Panalo ulit ang France laban sa Ivory Coast sa score na eighty-eight to seventy-seven. nineteen points si Cordier, seventeen points, eight rebounds si Rudy Gobert, fifteen points, seven assists si Francisco at thirteen points si Nando De Colo. Muling nakuha ng Japan ang panalo laban sa Cape Verde sa score na eighty to seventy-one at dahil dyan ay opisyal na silang nag-qualify para sa Paris Olympics. Ngayon ay tumungo naman tayo sa game ng Gilas Pilipinas. First five natin ay si Jordan Clarkson, Dwight Ramos, Roger Pogoy, A J Edu at June Mar Fajardo. Mabilis na umabante ang Gilas sa score na seven to zero. Ngunit matapos na tumawag ng timeout ng China ay napako nga ang score natin sa ten points. Natapos ang first quarter, natabla ang score sa sixteen points. Sa second quarter naman ay solid impact ang pinapakita ni Rhenz Abando offensively and defensively at kinakalabaw naman ni Abay ang mga inchik sa pinta. Ganun pa man, bad finish sa second quarter kaya naman nabaon pa din ng China ang one point lead sa score na forty to thirty-nine by halftime. Nanguna sa Pilipinas ang nine points si J C, seven points si Pogoy at ni Rhenz Abando, habang sa China naman ay eleven points and seven rebounds si Kyle Anderson. Sa third quarter naman ay solid pa din nga si Abando at sinupalpal niya pa ang N B A player na si Kyle Anderson habang nagliliyab na din si J C mga kaibigan, magkakasunod na puntos ang kanyang pinapakawalan at hype na hype na nga ang Araneta Coliseum. Lima na magkakasunod na three points ang kanyang ginawa at nakabuo na tayo ng twenty-three point lead. Natapos ang third quarter na hawak natin ang twenty-one point lead sa score na seventy-three to fifty-one. Matalo na nga tayo sa lahat, wag lang sa China, at sa fourth quarter naman ay patuloy lang ang pagtambak natin sa China mga kaibigan. Sa huli ay nakuha natin ang big win kontra sa mga Intsik at napasayaw na nga si General Bato de la Rosa. Si Jordan Clarkson ay nagtala ng thirty-three points dahilan upang hindi tayo magtapos sa panghuli sa FIBA World Cup. May panalo nga ang Gilas Pilipinas mga kaibigan.